Dito tayo ngayon sa may Jordan one Macabling at may dala akong nasa twelve K na aiwan ko dito.
Oh yeah?
At panoorin nyo itong video ito, at kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, CERDON Vlog T V. At bago lang lahat ng yan, shoutout nga pala sa iyo Lapugo Motovlog. Shoutout dyan sa buong Mayag, Talisay, Tablon, Ramay, shoutout. Ah, Lapugo, ah, manood ka sa gagawin kong pag-vlog dito. Ito totoong buhay, hindi ito biro. At tatandaan ko pala yung sinabi mo na tinanong kita kung totoo yung ginagawa mong pag-iwan ng pera. Ang sabi mo, oo, may sponsor ako. At itanong mo yan sa sarili mo, idol. Tapos, pangalawa, ang sabi ko, totoo ka ba nag-iiwan ng pera? Ang sagot mo sa akin, wala ka lang kakayahan, idol. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ito. Iiwan ko ito. May sponsor din ako nito. Hati kami. At ito, iiwan ko, twelve thousand.
Dito lang ito sa Jordan one, Barangay Macabling.
Ah, ito, three hundred. Para masundan, susundan nyo to. three hundred. three hundred. Ang dami yan, oh. Hindi lang three hundred yan. Hindi ko na bibilangin yan. Ayan. Ayan. Sobra-sobra na yan. Ayan. Ayan. Ayan, oh, madami yan, oh. Ayan. At may natitira pang four thousand. Ah, dito ko ito ilalagay. At sa mga makakakuha nito, please, wag na kayo mag-comment sa akin o mag-chat kasi ito talaga ay personal na natin buhay. At maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin at nagsubaybay ng aking YouTube channel. At yung perang yan, ito ipapakita ko sa inyo. Ayan yung perang yan. Ayan.
Dito lang yan sa Jordan one, Barangay Macabling. Sana makuha na ninyo yung pera niyan.
Unahan na lang kayo dahil nasa twelve K yan. Para sa inyo yan, nakalaan na mga mahihirap. Swerte agad ng makakakuha ng perang yan. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga viewers sa patuloy ninyong panonood ng aking YouTube channel, CERDON VLOG T V. Thank you, thank you, thank you for watching.